Ah, narito, may isang batang nagpagupit sa akin pagka R R T. Lima-limang taon pala ang ay gusto na kaagad ay burst fade. Ah, ay hala, sige, balbagan na natin yan. Caleb, ano naman ang gupit mo? Okay. Tuwa ay oh. Ah, ay dinarinig naman ninyo kung anong gupit nitong bata na ito. Burst fade ba rin ba to ya? Hmm, hala, sige, balbagi. Pinagrarabrab ko na habang kontento pa. Baka mamaya anakin na magwala pa yan at kinakati na. Pinapili ko yan ng gupit. Pinakitaan ko ng mga picture ng gupit. Ang tinuro ay burst fade. Abay, pang binata na anakin yan. Ibang iba na talaga anakin ng mga kabataan ngayon. Samantalang nung araw ay laging kalbo ang gupit ng mga bata. Basta umupo ako nun sa pagupitan ay alam na ng barbero, kalbo. Hindi ka naman makakapalag sa magulang mo at isang burakat lang sa iyo ay takot ka na kaagad. Ay, ngayon ang mga bata ay iba na. Maluwa na lang ang mata mo kabuburakat, aartihan ka pa. Aba, ano yun? Ah, ay teka lang anakin at oh, barabanto naman. Bigat anakin yung labi na yan at ralawlaw na. Tuwa ay oh. Ah, naay na si Oscar. Mas matanda pa anakin yan sa iyo, anak ko. twenty fifteen pa lang anakin ay ginagamit ko na yan si Oscar. Ah, na yan, pinagwawalis ang mukha. Ah, handaw. Tuwa na naman ay oh. Ah, na ito pa, para pampis anakin tayo sabay water papi. Ay hay, kilig si Caleb. Ano anakin, tama na yung kabaak. Ayaw pa ay oh. Ay, sige na, kinat babalbagan din natin yung kabaak na yan. Teka lang anakin at lalagyan din natin ng devil cut at nanganing malinis naman. Ah, na na si Miggy, pinag-aahit ko na ang mga balahibong pusa ni Caleb. Kulitan din natin anakin yung kilay mo at nanganing maangas-angas naman. Sabay kaunting bawas sa ibabaw, mamaya-maya ay arena. Ay anak ng binata ng panganay ko. Ah, na yan. Burst fade pa rin ba to ya? Isa po ito sa mga dahilan kung bakit ako po ay ligayang ligaya at ako ay naging barbero. Yung feeling na magugupitan mo yung sarili mong anak ay inam. Ah, nayan bagay oh, kitang-kita mo rin sa mukha ni Caleb yung ligaya. Ano, tuwa ano? Parang hindi na mapagupit sa akin ulit ang klase. Ah, ay suhulan natin ng ice cream.